Hala! Tuwing nangungutang ka sa Pag-ibig Fund ng multi-purpose loan or calamity loan sa kanila, ay lagi ka na lang nagbabayad sa cashier. Bakit ganun? Bakit hindi mo din naman inaalam kung bakit ka nagbabayad at para saan yung bayad na yon? Okay everyone, it's me, Liziel, and welcome back to my channel and to my vlog. It's nice to see you all. Question number one. Bakit po sa tuwing naglo-loan ako, ilagi na lang akong may binabayaran sa cashier nila? Ang tanong ko sa'yo, bakit hindi mo inaalam kung bakit ka nagbabayad? Char! Usually naman talaga kapag mga ganyang cases, mga ganyang sitwasyon na pinagbabayad ka muna ng Pag-ibig Fund para ma-qualified ka sa yung loan renewal, para ma-approve, ay kailangan mong magbayad. It's because po kasi malamang sa malamang ay meron ka pong lapses. Like for example, January, February hanggang March ay hindi ka nakapagbayad. Tapos, naisipan mo nang uh, maglo-loan ka, yung loan application mo, hindi yun tatanggapin ni Pag-ibig Fund hanggat hindi mo nasisettle yung January to March na lapses mo. Yung lapses yun yung napabayaan natin na utang na hindi natin nabayaran. Next question. Ilang days po ang process para makuha ang bagong PIN? So, so yung comment niya ay regarding doon sa vlog ko kung paano or ano ang gagawin mo once na makalimutan mo yung PIN number mo sa yung Pag-ibig Loyalty Card Plus na partner by Asia United Bank or Union Bank o di kaya ay Land Bank Cash Card. Repin po ang tawag doon once na nakalimutan natin yung mga PIN natin. Okay? Pupunta lang tayo sa bangko. Kung anong bangko yung partner ng ating mga Pag-ibig Loyalty Card Plus. Five working days lang po siya base dun sa experience ko. Kasi ako nakalimutan ko din yung PIN and then nagpunta ako ng Union Bank, nagdala ako ng valid I D ko, S S S UMID I D, kasi usually talaga yun ang hinahanap nila. At tapos yung Pag-ibig Loyalty Card Plus ko. So, five working days plus payment na fifty pesos. Hindi ko lang alam ngayon, ngayong twenty twenty-four kung sila ay nag-change ng payment. So, so wala akong update regarding sa payment kasi that time parang twenty twenty-three yata yun ako nagpa-repin and then nagbayad lang ako ng fifty pesos. And then after five days ay binalikan ko yung bangko. And then meron pa akong good news sa inyo para sa lahat ng may mga Pag-ibig M P two account. Ay, nako guys, good news para sa inyo dahil hindi na po natin kailangan pa na pumunta kay Pag-ibig Fund para mag-submit ng ating mga Provident Fund kasi yung gagamitin natin sa pag-claim ng ating M P two ay yung Provident Fund. Same form lang siya doon sa twenty years na maturity ng ating contribution or ng ating fifteen years. So, ganun din yung ginagamit natin sa Pag-ibig M P two sa pag-claim. Ayun nga ang good news guys kasi pwede na po natin siya i-file through online. At syempre, kita-kits tayo sa ating next vlog dahil i-discuss ko yan sa inyo kung paano naman kayo mag-file through online ng inyong M P two para hindi na kayo mapagod, para hindi na kayo pipila, para hassle-free na kayo. And then, direct na sa inyong mga Pag-ibig Loyalty Card Plus or sa inyong mga land bank ang inyong M P two claim maturity, ang inyong kapirahan. Another question, kailan po pwede kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card Plus? Okay, so kailangan ba natin mag-antay ng two years bago makakuha ng Pag-ibig Loyalty Card Plus? The answer is no! Dahil once na member na tayo ng Pag-ibig Fund at meron ka ng hulog ng one month contribution, ay pwedeng pwede na po tayo kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card Plus. Pumunta lang tayo sa kahit saan na branch ng Pag-ibig Fund na malapit sa atin para hassle-free yan sa atin. At syempre, bring valid I D. At syempre, magdala ng one hundred twenty-five pesos at siguraduhin na ang inyong record ay updated sa Pag-ibig Fund. Kasi kapag hindi po updated ang ating record sa Pag-ibig Fund ay medyo mahihirapan tayo sa pagkuha ng ating Pag-ibig Loyalty Card Plus. Pero para sure kayo na hindi na kayo babalik-balik pa sa Pag-ibig, kapag kumuha kayo ng Pag-ibig Loyalty Card Plus, kung hindi kayo <laughs> sure kung updated nga ang inyong record, ang gagawin nyo lang po ay dalhin nyo na lang din po ang inyong mga N S O birth certificate para if ever man na nandun na kayo sa Pag-ibig Fund and then merong kailangang i-update, ay hindi nyo na kailangan pang bumalik. Okay guys, so dito lang nagtatapos ang ating kwentuhan for tonight. So see you on next vlog para sa ating discussion regarding sa M P two claim at saka kung ano ang mga dapat ninyo munang ihanda. Okay, so it's me again, Liziel. Good night and God bless. Bye!